Welcome to my farm. Mga kachicken, dito kami ngayon sa farm nila Art Art. Yan. Kumuha kami ng buko. Yon si
Erwin.
Ka Erwin. Makyat.
Guwang na guys, oy. Oy, guwang.
Maglamaw daw kami, lamaw.
Guwang lagi.
Yan. Saan na ba yung mga ano, kasama natin, oh. Yun.
Guwang puro.
Yun yung isa, umakyat si Ka Erwin.
Guwang lagi.
Luyo pe, muna pe.
Di karba mo to
Yan yung tropa, mga kachicken. So, ayan.
Tanan. Ha?
Binuksan ni Katortol yung ano, yung boko.
Kana.
Pito po kayo po. Kagdunon.
Yan.
Sus, guwang na kayo.
Mano daw. Yan. So, ayan, naglaglagan na yung mga buko. Punta muna tayo dito sa piggery nila Art Art. Yan oh, nagtakbuhan na. Yan. Yung mga ano ni Art Art, mga alagang baboy. Yan, yung alagang manok, si Kachicken. Meron silang mga pananim na bayabas, meron mga hinog, you know. Uy, nagtago. Ayan.
Ayo, im nagtubig makarag.
Meron din silang mga tanim na kamuti, kamuting bagin. Kamuting bagin daw.
Paday ko na.
Wasa. Wasang later.
Marbag mo sa kape no.
Ay mga kabinsol.
Yan, si ano, umakyat na naman, panibagong puno.
Paday nga ko toy. Pe, paday ko pe.
Yan.
Asan day noy?
Ambot. Ay, wakit eh. Dapat to. Ang butaha ko yung kamera ha, eh. Ayan. Naghugas ng ano. Butong si Katortol. Bantay ko ano ni kanang tungtungan na sa tong tripod. Wag ko nagdag tripod. Yan. Lagay muna natin dito yung ating camera. Hanap tayo ng paglalagyan.
Yung tatay nito, wala pa rin ang lupa.
Baka tumalon yung ating camera. Saan ba pwede ilagay to?
Dari pe, da.
Yan. Hanap tayo ng pag anuhan, tungan.
Saka lagi kada nang silot lagi.
Yan. <laughs> Pag yo, kaway kaway.
Gusto mo mo yung tatay ano na.
Pag moambak ng cellphone na karon hapla na. <laughs>
Ah, warang pa tripod ay. Oh. Ayos ah.
Kaway kaway mga kabinsol.
Matagal na.
Ay, may nangaway.
So,
Klaro lagi oh.
nade mo tanom rin kalabas. Mera ko.
Ha, later. Ako'y nagtanaw na rin. Wa ko din eh, ambot lang.
Sus, oo niya pa ito kuan ang fish pan di ay. Fish pan pa itong fish pan na kuan.
Uy, pagkaan mo sila.
Tunga sa toy.
Kaya matalingan niya oh. Ay nakapa.
Mana tag pang kabo gad. Lami ra ba kay kahimo? Dali-dali ra ko na.
Sa cellphone na may katungtong ito. May katungtong saging.
Dali-dali ra kay kahimo to.
Ay, pagsawa di makita na ako sila ulo. Asa ako mangita dito hindi na
Ang pabinsol ko mga kaayo.
Ano hindi lang papaya? Baligya rin pa niya. Gusto lang gustong mag ano? Bumili. Talagang sa farm nila art art. Meron silang halaan, meron silang tanim na papaya na hinog.
Ito arang orange may silot pe.
Lami ba kayo?
Awa. Ay, lami no? Way lami ay.
Hindi nga ay tamis kaayo.
Kuman ni maghawak ni.
Koy sa kabay.
Oh.
Be.
Tay, pula.
Ay, oy, kay katang ninyo.
Inyo tada.
Kay pula man.
Ay, sa kaday damo.
Ya.
Be. Unisa ka na hinuon. Kuha yo. Gara. Medyo he.
Kita ano nabako ko.
Dai gara ko noy.
Ba? Sus ka. Tiro na sa akong lagay. Kulirap. Buret kayo. Igor man yung uklo ng mga. Untoy gamay lagay.
Pula silot.
Tabako
Kadto tayo laya, wa man kay silot. Mura magi mo na nahurot.
Nay silot. Bigor be. Ako sa. Ako abay na ha.
Saan man ka nga.
Pasayo pala tagasa.
Di ba to pa man dito?
Kita na imong ito. Yay.
Pasayo pa tagasa.
Mura man kag asa man
To pa man dito.
Pasayo pa tagasa.
dapit.
Di man maklaro roy.
Ay, ito, tigo.
Pasayo pa sa gata.
Nya karon.
Atay tigol dito.
Ay, ikaw sala.
Papa.
Okay ra oh.
Puro man kadi.
Kay magtiwas ko.
Tora.
So ayan.
Ito.
Yung mga pananim nilang saging.
Kapala ko din ako magkuha mo ako na ka.
Yan, meron pa dito oh. Marami silang saging dito.
Yung pala gunit.
Yan.
Yeah.
Yan, mga saging nila dito.
Yung pala gata. Eh, pe, ako lang ingon tuktok pila pe.
Yan. So, ayun, nandito pa sa may kabila. Ayan. Yan. Madami silang mga pananim dito. Meron silang puno ng langka. Kaso medyo maliliit pa yung mga bunga. Yan. Ito sa kabila naman yung palayan. Yan.
Yan, puno. Isa pa puno ng ano, langka. Meron din sila dito mga gulay na ano, yung tinatawag sa amin saluyot. Yan. Mga saluyot. Meron din silang puno ng papaya. Yan oh. Kakaibang kulay yung papaya na parang hinog na. Yan. Dito pa sa kabila. Yan. Oh. Yan oh. Astig yung papaya oh. Yan pa sa kabila. Yan. Kung gusto nyong bumili ng papaya, punta lang kayo dito sa farm nila Art Art. Yan. Ito naman sa kabila, meron silang fish pond. Ayan. Meron silang mga fish pond dito. Yan. Hanggang doon yan sa dulo. Yan. Ito sa kabila naman. Yan. Fish pond din yan. Bagong lagay lang, mga isang buwan pa daw. Meron silang tanim na kape. Ayan. Dito naman sa kabila yung ano, puno ng kalamansi. Yan, madaming bunga.
Mao dai habot Manila kay sampung mang iya.
Ito yung nakuha lang buko mga guys. Hindi na buko. Pang ano na, panggata.
Kaya paglolo pagkusog.
<laughs> Yun yung aming security. Si Katortol.
Okay na yo.
Yun yung isa nandun sa taas. Saan ba yun?
Bantay no itsahan kay silot na eh.
Sa klaro silot oh.
Ta. Dabog na po niya pareha na po niya sa katong.
Yan, mga kasama natin.
Sakto dai guys.
Mga Team Binsol. Meron din silang tanim dito guys na ano, yung granada, pomegranate in English. <laughs> In English. <laughs>
Wala, di na to, libang to.
So, ayan.
Sakto guys.
Meron naman silang nakita.
Wala uno.
Baga na kayo.
Patingin nga kung sakto ba yung buko.
Sige,
Yun oh, ito. Kakaibang klase. Kalahati lang yung laman.
May wa may klase ron.
Gi kuan ka tirigarab.
Yan. So hanggang dito muna, guys. Mamaya na lang. So, ayan. Handang-handa na sila sa pagdating ng Boko. Ni Boko. Kung inaakala mo ng pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato.
Asa ra man ko, Noy?
Ayun na.
Noy, asa ra man ko?
Makyat na si ano,
Hey, what's up?
Ating kasama na si Dimdim, yung
Boy Binsul.
Tropang Binsol. Ayan. Huling puno na aakyatin. Ayan. Kinatok niya na kung meron ba daw laman. So, yun, nilaglag na.
Buwang ba? Sakto na.
Ayan.
Buka dahil kay Hoy. Buka diri sa tay.
Yung agsabaw toy, paim na kung sabaw toy. Lah, gahi. Na, gahi. Yan. Uy, tumalsik yung ano, sabaw. Kana, paim na kong butong.
Guwang kay ay.
Kadto siguro mo sa.
Ta sigbaw. Ha?
So, ayan. Higop muna tayong butong sabaw.
Bulig.
Ah, ang sarap. Ah, ang tamis.
Hapi, hapi. Way kilo.
Ang sarap talaga ng sabaw.
Irwin kay dali dali on sa ka.
Marquis kay dali.
So ayan.
Diri we. Malagi ko.
Bumaba si Dimdim. Nangawit na daw siya. Si ano naman yung umakyat. Si Ka Erwin.
Yung nangangati yung Makati.
<laughs>
Yung buni ni Kachikin ni JBS official, yung buni niya. Makati raw eh.
Yak, ew.
<laughs> Anong Tagalog na buni, GBS? Buni bagana.
Ah, ayan.
Ato ni gruto
Lio kaning saya. Ano?
So uwi yata kami ngayon na hindi kami makakain ng silot, yung boko. Dahil yung iba walang laman. Yung iba naman panggata. <laughs> So failed yung ano namin mga guys, mga ka-chicken, yung pag ano namin, paglalamaw. So ayan. Hanggang dito na lang muna tayo. Bye bye.